Biyahe na tayo. Baba na tayo ng sungay. I-check nyo yung lahat ng preno nyo. Punta kasi tayo ng Batangas, Santo Tomas. Ngayon, ang ganda ng tanawin dito. Pero mas magandang iano pa rin natin. Yung iba dito, binabasa yung drum brake nila pas para medyo kumapit ng konti. Uh, pababa na to eh. Yun oh. Matarik talaga dito. Kaya alalay lang lagi talaga sa preno.
Saan na tayo?
Pababa tayo ng Tagaytay. Yan, pababa tayo ng Tagaytay. Sarap siguro dito pag nakapipe ka. Grabe yung gloves ko, parang mahuhulog ah. Ito delikado dito pag umano yung preno mo dito, lumusot. Yun oh. Pero mamaya dito tayo dadaan mamaya. Yan oh, sigsag ang daanan dito. Kaya alalay lang kayo mga sir dito. Grabe, di ko na binibitawan preno ko.
GoPro eh. Ay, ng ta ta
Na-brake yung motor nyo. Grabe oh. Tarik. Maganda dito kung underbone yung motor nyo. Tapos ang galaw pa ng back ride ko.
Ang dami ng dito ko. Ako,
Nagpe-play ka ba ng video?
kuya ko.
Nagpe-play ka ng video? Inay, kailan ba matatapos to?
Kailangan ko kasi hindi ako
Engine brake. Ano ba to? Ubos ang preno.
Tapos pag makabelo ka, pigain mo na para umakyat. Dito ah.
Na ano,
Grabe, ilang tarik to. Magkasunuran.
ano, video na
Lah, ayaw nang kumagat ng preno. Ay, grabe oh, bangin oh.
napindot yung tao ng iPhone. Ay, ng ano, cellphone.
Ito yung tourist spot oh. Ayun, oh. Gandang tourist spot. Kita mo lahat ng lawa. Grabe ang bilis! Grabe, medyo upod na yung preno.